Aro, si Rimo nagsandok.
Uy, kaya nakain dito.
Pangalan. Kaya ng ulo ah.
Nagsipol. Hindi pangangin na.
Aro! Sabog ah.
Hindi.
Unahin mo muna mga gulay lahat mo. May ng isda.
Tagalan doon kayo.
Hindi, sa mangkok.
Bata tapos kain, hugasan.
Sige mo na si ano mo doon, partner mo.
Ay, dito pala ako, tagado ko. Nagpasandok na ako ano? Kanin.
Oh, may na kanin.
Ano, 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 Brad?
Sundukan natin makarabas sa mga kasama natin.
Sabog mo yun, no?
Talaga eh, no?
Yung bibi dyan.
Lumabas na ang
Ulo.
Ganyan mo.
Abaw ah. Tandaan lang. Huwag lang, huwag lang galawin ng gusto. Ay, manoy.
Wow!
Tara, bisa na.
Hindi na.
Sabaw, sabaw, sabaw.
Hindi sabaw.
Ay.
Teka, teka.
Thank you.
Ay!
Kain tayo mga karabas. Kain po.
Thanks, Papa niya.
Kain.
Ito kulang man. Ito. Brad.
Ano to?
Eh, kaping pala yan.
Ito na.
Yan sa akin eh. Ha? Yan na lang. Ito.
Ano natin?
Sabaw ko dito. Kain tayo mga karabas. Bagus.
Okay.
May umiinit eh, no?
Ano to?
Pasok.
Okay.
Ikot lang na ya. Sige. Ang una, ang, ang, ang tutukan kamera, ang malaking bunganga.
Damo pa rin.
Ano? S J.
Sariwang hangin. Ang tao bilasa. Isang araw pa kami bulok na eh. Bilasa pa lang ngayon.
Laman laman yan, Peng.
Mm.
Hmm. Laman laman sa'yo. Wala natin doon.
Ha?
Yan lang. Pero nakataping. Gusto lang. Kami laman yan, no? Madali ka, Ping siya. Hmm. Madali ka.
No? Ay, nagkuha din pala ng ipon.
<laughs> Uy.
Uy, kaya pa nasubo ko eh.
Aro!
Hmm.
Ay, matibay pala.
Apa nga?
Niluwa na lang pala yon.
Hindi. Ubo na. Nakasanay din. Si cute boy nun, di mahilig sili yan. Ngayon, ngayon mon. Hindi.
Ayos na rin. Sa mga, pero yung pagkagat ng buo, hindi kaya.
Ay, isa rin.
Pero sa mga alam-alam na halo, kaya oo.
Halo-halo lang.
Mm.
Pero dalaman style, hindi aya. Dalaman style, hindi aya.
Tinuloy, tinuloy masala yan.
Ay, no, no.
Oh, hmm.
Oh, ano?
Hmm.
Sarap.
Asang hipon?
Ah, wala pa.
Wala.
Asang hipon?
Kings. Kings.
Yeah.
Kings. Para sa'yo.
Okay.
Wala pa.
Yeah.
Uy!
Ah!
Ay! Tibay!
Yan na. Yan na.
Tibay!
Nilunok lang.
Yan na.
Hindi kinagat.
Kalaban na, kalaban.
Hmm.
Kalaban ah.
May sumbo pa dyan?
Hmm.
Kung gusto pa na yung Pinggoy.
Tama na?
Hmm.
Tibay na si Pigs pala.
Kaya pala eh, Pings eh.
Tinapatan na.
Sinunoy kaya?
Ay, ano yun?
Sige, una lang muna kayo.
Bala kayo dyan, no? <laughs>
Bago, kita tayo sa bangko na na.
Wala, wala yan.
Dapat na.
Tamis mo isda.
Sabawan mo ang sariwang isda, sarap no? Ito yun, lamang.
Namis-tamis talaga boss, hindi pa siya nakayelo.
Hmm.
Dami kain.
Imagine mo yung yung huli ng kaskasan. Buwanan umuwi, di ba?
Mm.
Hmm.
Eh, yung mga unang araw na nahuli yun, isang buwan na yun, yung naka-yelo, no? So, dadalhin sa Manila.
Tapos ilang araw pa sa Manila.
Mm.
Naabot ng dalawang buwan nga.
Hindi mga agad-agad na ubusan doon.
Mm.
Naabot ng dalawang buwan. Sa ilo.
Mm. Ito, pero mo, kakahuli lang yan kanina eh.
Ano ba?
Kakahuli lang. Sarap.
Ano?
Hmm.
Pagtinda sa Manila, oh, bili na kayo, fresh na fresh, bagong-bagong huli lang.
Buwan na.
Two months na yun, one month, two months. Kaya yung huli noon ni Raptor, first pa din kasi hindi tayo katagal ng isang buwan eh, di ba? Hanggang ten days lang tayo eh.
Hindi.
Parang nandito lang yung una na.
Then,
Nine days nga lang.
Kain? Sarap.
Tapos din. Oh, ito lang ah. Yan. Yan.
Ang jaga niya, fresh yan.
Ha? No stress. Thank you.
Pakain muna tayo. Noy, hindi ito ni nagalaw.
Pangalawang biyahe, mga karabas.
Hindi ko rin kaya ubusin.
Dakop ah.
salamat gid mo sa amin.
Dakot ah.
Yan ay pabor.
Maganda yan, may sabaw na.
Hmm.
Pabor.
Salamat gid mo sa.
Bakit?
Wala, boss.
Bakit ka?
Wala masabaw.
Wala.
Wala.
Ah, sabaw pa dito ah.
Wala naman sinabawan niya.
Ang tawa niya eh. Hanggat kaya, bira.
Wala.
Ayun, di ba?
Kung hindi kaya, mag-iyak lang. Wala naman wala eh.
Hindi naman, hindi naman ito nagatalab pag hindi mo nalagat. Wala lang.
Bagal yung nunoy kain.
Kap, kami kap. Mm, kap. Tapos ka, nugasan yan.
Dating tayo ng
Si Raymond at si Bugs ipaiwan sa payang maglago doon. <laughs>
ano kayo mga?
Payaw pa.
Sabihin din daw sa lagulo sila dalawa eh.
Sabi na, one hour lang.
Hindi, sa bahay na lang, sa bahay na lang ako maglagay.
Ah.
Ibay nun.
Ako hindi. Maglago lang ako sa ano.
Sa bahay na lang
May
<laughs>
daw.
ilog doon eh, may ilog.
Bag, ay, Peng, sa
Ha?
Eh,
bahay na lang daw siya maglagulo.
May ilog daw, may ilog. Pwede rin, doon.
hmm.
May ilog.
Ako sa bahay.
Ay, pwede sa ilog. Huwag sa bahay.
Ay, siya oh. Sa may gilid sagingan doon, sa may ilog.
Hmm, doon ako maglago-lo.
Sagingan.
Maglalagulo yan doon.
Ay, gumagawa na?
Oo.
Hmm.
Dalag.
Ay, natutunan namin sa Master Lagulo.
Tinuro niya pa sa akin.
Si Kap.
Ayun na nga.
Mm.
Ay, batang ano yun, Raptor Vision eh.
Sabi niya, dala ka saging sa lubida mo. Doon ka maglagulo. Lubida mo, sakyan mo daw yung pag wala bangka. Saging.
Ano?
Dapa-dapaan mo daw. Bagay lagulo ano pa. <laughs>
Kahit malakas ang agos, di ka matangay no?
Oo.
May ano ba naman, may lock. <laughs>
Eng, tapos sa saging, kasalak.
Aroy!
Aroy.
Hmm.
Yeah.
Aroy
Oy, oy.
Uy!
daw ah.
Oy.
Aroy daw ah.
Ikaw ka pa.
Iba na yung kapa.
<laughs>
Kapa, dami na nalaman ha. Huwag mo araw-arawin yan.
Biglang aroy siya.
Sabi sa'yo, dami kami natutunan dito eh.
Kanin pa, Noy. Good na. Sarap ng isda. Brad, kanin pa.
Ito na to, mga harabas.
Pings, huwag mong madali, Pings. Makakalagulo ka rin niya. <laughs>
Pag-uwi mo, oh. Maglagulo agad.
Tayo dyan.
Mas magawi mo yung hapon.
Ha?
Magawi rin ako.
Uwi ka rin?
Bakit?
Mag- Magalagulo ka rin sa ano?
Lagulo ka rin?
Oh,
Magalagulo din.
Da, di, tabing
kala nyo kayo lang ah.
<laughs>
pasiga kasi sila eh. Nabitin ka pa dito sa pangawil-ngawil, paglagulo?
Birthday ka mo na yung misis niya, ah.
Para yun.
Ha?
Birthday ni misis niya, maglalagulo siya. Ang ano,
Ay, birthday pala, Noy?
Wala.
papulutan daw.
Birthday pala, asawa mo?
Wala na yun, oh.
Hindi nga!
Ay, yun ang pa-birthday niya, yung misis niya.
Para may pang, para may panghanda, may pang ulam-ulam ba?
Ah.
Magalagulo siya doon.
Ay, birthday pala ng asawa ni Noy, kaya talaga madali kanina.
Kailan, Noy? Bukas?
Ayun.
Ah, ngayon na?
Ayun.
Ah.
Ah, shoutout ko sa asawa ko dyan. Happy birthday, Nay.
Yun.
Hmm.
Maligo ka na.
Ayan.
Sabay ganun na.
Malagulo ako.
Sabay ganun na.
Ayos ah.
Darating si Mayor mo yung hapon. seven P M
Magalagulo lang muna dito para maraming ano, mauwi.
Hmm.
Papasalubong.
Ayun, mga harabas, nakarating na kami. Ito at uh, diskarga tayo ng gamit. Tapos kaya lang, paano natin madadala yung... Ah,
Pati tayo kay Pings G.
Oh,
ito na lang pala.
Oh, ito na lang eh.
blandina na agad.
Ito na lang, blandina na lang i, i, i ano doon, no?
Pati kay Pings G bago kay...
Oo. Oo.
Goods.
Kasi natanggal yung ilisin ni Nunoy. Eh, bili pa kami bukas ng ilisin niya, natanggal. <laughs> Buti, yan kagandahan mga harabas ng dalawa-dalawa tayo lumaot, ano. Bire mo sila, paghiwalay, pag kanina, mangangawil pa dapat kami, maglagulo pa dapat kami.
Kaway-kaway sila na ganun. Yung pala nabunot yung ilis ni Nonoy. Hindi kung sila lang ang lumaot, di, ah, paano na, diba? So same thing, pag kami halimbawa nasiraan, papahila din kami sa kanya. Hinila po namin sila hanggang dito Makawi. Kaya ang biyahe namin ay dapat uh, three hours lang. Abot kami ng four hours yung biyahe namin ngayong pauwi. Eh, utay-utay lang ang ano eh, ni Blandina, ang takbo. So tara, asikasuhin natin tong isda natin. Para mapagpartehan natin sa bukid to.
Opya.
Bali yung isda ng Raptor Boys, sabi ko benta na lang nila, pagparte-partehan nila, marami rin silang huli. Kung ano yung pagbenta nun, parte-parte na sila. Itong huli naman namin, eh di dalhin rin sa bukid. Pagparte-partehan din ng ano, ng Team Harabas.
Ilabas ang isda.
Hmm, kumain, tapon ko.
Mm.
Hindi pa pang ano yan ba? Siyaw.
Pagsama-samahin lang sa isang icebox, no?
Hmm. Ay, si Kap kaya.
Para, ha?
Kap.
O ano, may mga huli din siya dito.
Hmm.
Hmm. Alam niya pa ba yung <laughs> huli niya dito?
Yung ano,
Ha?
sniper.
Ano bang malaki huli niya dito? Si Kap, may huli din dito eh.
<laughs>
Kaya hindi namin alam kung saan huli niya dito. Kap, yung huli mo dito. Yung huli mo dito.
Lagay mo na natin kaya dito sa
Ha?
Dito na siya?
Basta yung huli nyo dyan, hindi alam ni Kap, no? Pag napagbentahan nyo, hati-hati na kayo. Pwede yan. Ha? Nga, kalkalin nga natin yan, Brad.
Sa anong may laman dyan mon?
Ito, ito lang, dalawa.
Ay, yung gitna, wala.
Wala na yan. Tapos to, wala na rin yun.
Ay, yung, ay, yung, yun.
Wala na. Kuha ko yung little na yung lahat nilagay ko dito. Kay na ano to.
Tara, kalkalin natin. Isama na dito, oh. Dito ay marami-rami ring parte din namin ng buong team para makatikim din sila. Isdang laot. Tapos yung malaking dalawan, lutuin po natin yun ng ano, sama-sama.
Oh, dami rin pala huli nila. Tatlong icebox pala huli nila.
Ah, wala.
Tatlong icebox. Ay, apat meron ba dito? Malalim?
Yung malaki, yung malaki, yung dalawan.
Ito lang. Mm.
Brad, kunin mo sikap dito ng pang ano, Brad.
Saan dalawan?
Pang ulam-ulam niya. Baka lagyan.
Dito ang pang plastic mat.
Supot.
Kap! Ito, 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 plastic mat.
Baka dito pang ulam mo.
Kap! Kap!
Yeah. <laughs>
Ay, meron pa dito, Kap.
Ipunin niyo, ipunin, ipunin niyo para kay Kap.
Kap.
Aroy, kadami pala nilang huli oh.
Ano pala huli nyo?
Ay!
Kadami pala nilang huli.
Magtapos si kapag walang ganito yun.
Ah.
Dilawan.
Okay, kamara. Yung pakul ma, yung yung T M rin. Pakul T M rin.
Yan, parang hindi, pang kain-kain.
Kadami palang huli harabas oh.
Dami pala huli nila.
Oh, tayo palang huli nila oh.
Hindi, kalkal mo dito lahat mo.
Mga espesyal pa.
Ay, wala mo tayong ganyan may huli.
Kaya nga.
Ah, may hula pala kayo eh.
Miloy yan eh.
Kulang kay Pakol.
Kap, kuha ka na ng ano?
Miloy.
Pang ulam-ulam. Para hindi nyo na mabuwasan yung huli nila doon. Yung huli nila, yung pagpartihan nyo. Pagkabenta.
Ako, dami ng lawi oh.
Dagdagan natin nga ba?
<laughs> Ito sa ikaw. Ili na yan.
Ay, siya masarap.
Joke lang.
Sabi ni Kap, visit kayo.
Ay, maganda. Ay, maganda sila naman. Ang ganda oh.
Ayun, midnight ni Kap yan eh.
Ay, kay Kap yan.
Eh, Yan.
Saan na ulit?
Yan, samahan mo na to.
Sa mama yan, Bon.
Oh, may mamsa pa.
Oy, mamsa. Oh my God.
Grabe ba ba?
Sino huli na yan?
Ay, kay Kap to. Alam ko to eh.
Sino huli na to?
Oo.
Iyan natin yan, Mon.
Ako lang naman.
Sunday banding natin yan, pati yung...
Aroy, aroy, may silver pa.
Pati yung ano ni Ipeng, dalawan.
Hindi.
Ihaw.
Ay, katay pa ng huli oh.
Tambak.
Kaya wala kayong ganyan.
Tambak ang ano yung raptor.
Wala kayong ganyan, board.
Kaya kailan nyo yan ito?
Ano ka mo?
Para
Umaga? Yung unang gabi yan. Nadali ni Good Boy.
Hindi.
two fifty di ba?
Di ba lang matulog? Alas kwatro trenta niya nadali. Pa umaga na.
Yan.
Oh.
Maingay kayo?
Oo.
Nagdugo pa yung kay Kap.
Yung unang gabi siya.
Kanuping, kanuping.
May kanuping siya malaki dyan eh. Ito, ito na lang
Ito, mahuli niya to.
Kaya malaguno kanina yan.
Kap, kinuha, kinuha mo pa talaga to, Kap, no?
Oh, yan. Kinuha niya talaga yan eh. Hindi niya yan. Yung, yung mga ganito kaliliit, alam na to. Hingin ko to sa, para sa Ibon ko.
Ibon. Dami na pala huli nila. Ang ganda.
Oh, sila lang.
Lison.
Dami maghati-hati dyan. Ilang ilang yung team harabas yan, oh.
Talo ang ano, ang, ang Raptor Boys.
Isang supot-supot lang yan. Talo?
Talo.
Oh, may lison pala sila oh.
Ay, sila meron silang miloyo.
Ga gahagok kasi yung mga ano doon eh, isda sa banda sa likod. Gahagok.
Yan naman.
<laughs>
Sige.
Lagay mo rin dyan, Pag. Sige, budigan mo rin
Yan, dala nyo na yan, boss.
Oo.
Hmm.
Diyan, wala na dyan.
Tapos karga natin yun sa ibabaw.
Diyan na lang sa ilalim yung malaking isda. Yan na lang.
Tsaka...
Huli ni Raymond, no? Ilang kilo yan, Mar?
Mga dalawa yan.
Dalawa lang. Ilan bag?
Dalawa. Yun.
Dalawang kilo.
Yan, isa.
Latte.
Yan, oh.
Yan, mga isa't plate.
Ito masarap po.
Yan, sa plate rin yung tatlo. Apat.
Oh, first class.
Kirimundo eh.
Ito, ito yung huling-huli ko eh, oh. No?
Ay.
Quality eh.
Sarap yan po si ano.
Yung huling-huli ko sa Lagolo.
Pero masarap po pag nagkawan to pala.
Umaga yan.
Sumagan mo, kawat.
Isang day banding natin sa ano, Sabado. May magandang isda para happy ang lahat.
Nagdalawa pala tayo ganito, no?
Ayan natin lahat ng ano.
Hinabol niya siguro sa ilaw.
Hmm.
Pati mga pamilya.
Keeping.
Ayos na yung Kap?
Pero kanya, durog-durog po.
Ha?
Tigas yan.
Okay lang naman. Bigat masyado pa.
Ah, hindi tayo sa hilo.
Buo. Solve si Kap.
Okay.
Bawi lang tayo next time, Kap, no?
Bukas, bukas.
Wala, hindi makabawi. Hindi makabawi sa gasolina.
Yung kabawi sa gasolina.
Yeah. Ako na muna yon. Sagot ko na muna yung cup. Sagot ko na muna yon.
Wala, hindi tayo pinagbigyan ng magandang
Saka na kayo bumawi pag may bangka tayong paglabay na si Raptor at saka nabilang ko kayo ng bangka. Talaga pang hanap buhay. Pang hanap buhay din talaga yun.
Na limang araw ko sa tao.
Oo, oh, five days, four days. Laot. Ito, patid kami.
Habang may ilo.
Okay, thank you sa mga karabas sa panonood at uh, yun. Abangan niyo po yung mga susunod na adventure ng Team, Team Dagat at saka Raptor Boys kasi magtatandem talaga kami pag lumaot. Ingat po kayo lahat mga karabas. God bless po.